Ay, anong ganda naman. Ako'y nakabili ng ano, repulyong may kulay pula. Kaya lang hindi natubo sa online. Naku po. Ay, ang ganda pa man din. Yan, nadinig po si Kautol. Tumama po siya sa kamatis po. Taas ng presyo. Yan. Pipitas na po ata siya. Tol. Yan, tumulong din po yung pagtatanim. Ano? Kumusta utol? Yan, si Kautol po. Oh. Nakaka-proud ka utol. Yan ang ganda.
Ha?
Yan ang ganda. Kailan ang pitas mo utol?
Baka sa makalwa.
Ha?
Baka sa makalwa.
Ah, ay siya nga. Ah, makalwa.
Oo.
Ah, pagkakadaming bunga.
Top right lang.
Ha?
Top right.
Anong variety ito utol?
Galaxy.
Galaxy.
F1.
F1.
Hmm.
Ay, ang ganda.
Kapal ano.
Oh, yan, si Kautol po utol.
Magandang umaga mga kawawa kainsan.
Yan. Gara.
Daming dinaan ng bagyo ay.
Oo.
Tatlo.
Ah, may low pressure na naman. Pero ano naman yan?
Mindanao. Lusot na rin.
Ligtas na utol. Hitik na hitik sa bunga ano utol. Magkano ang presyo ngayon ang kuha sa iyo?
150.
Ang isang box magkano?
3,000.
3,000.
Oo.
Aba. Ngayon yata ang pinakamataas daw ay.
Pinakamataas.
Ah, tinamaan po ni utol ang mataas po na presyo.
Ganda. Kaya alay talagang naulan ay.
Ay oo. Talaga nag-uulanan ah. Ay mataas naman utol ang ano mo. Ang iyong plat.
Ito mo, ito mo.
Mm.
Ito mo.
Ah, gara ano. Yan ang sarap nito.
Yun.
Mm.
Tingnan mo.
Yan ang sarap sa sinigang.
Yun.
Mm. Ako'y kukuha pati utol ng pang ano.
Yan.
May hinog na ba? Yung iba dun.
Pumili ka na lang.
Pang ano, palagay natin sa isda.
Ito mo.
Ah, ay hitik na hitik po ay oh. Ah. Gara.
Na ano ay.
Nalundo. Matutukuran mo utol. Yan utol, hinog na oh.
Ito.
Yan, hinog na. Yan, ipipisa ko dun sa ano. Sa
Ang gusto ng taga Pampanga, yung madilaw-dilaw lang, babiyahe daw nila ay.
ibibiyahe.
Oo, yung bang ganito lang ito.
Yung ano, ari, utol, ari. Yung bang tumbas manipis, yan.
Ari. Ari.
Yan na nga.
Ito.
Ito.
Yan, ito mo.
Putihin na ito utol, basta makinis na.
Oo, yun daw tamang gulang.
Tap. Oo.
Pwede na daw yun. Ikakabuga ng iba eh.
Ay, hindi kasama sa laban yun. Gawa ng ulan utol.
Ng ulan.
Oo.
Yung ganito utol eh. Yan. Saka yung ganyan.
Yan utol, ari putihin ha. Ari utol oh. Uy.
Yan mga ganyan.
Yan, kami po ay pipitas ni utol. Kaya utol ang pitas.
Nasa makalwa.
Yan, kami po ay sama-sama ng takambal. Tsaka ni utol, i-schedule po.
Tulo.
Ay, sa ito.
Nasa ba yan?
Oo, ano ito? Oh, tatlo.
Putik na eh.
Ha?
Anong putik na?
Oo. Nakaka-proud mga kainsan si utol.
Dami ng dilaw pala.
Ha? Ay, putihin na pala utol. Oo. Mm. Nakakatuwa.
Dami ano?
Oo. Dami.
Putik na yun.
Mm. Ah, matutukuran mo pa yan. Nagsasali-sali.
Aha.
Nagsasali-sali. Kulang nga daw utol ngayon yung kamatis.
Oo.
Ang dami na comment sa akin.
Kulang ngayon ano?
Kamatis. Oo. Gawa ng di ba't nagbagyuhan?
Ay, oo.
Ano? Ay di parang na ano sila. Kinapos sa supply. Utol.
Oo.
Kinapos na.
Tama naman ito.
Ah, hitik na hitik. Nanlalaglag.
Nalaglag, gawa ng ulan.
Oo, kasama sa laban yun.
Pero alam kong walang tali yan.
Oo, ari utol, oh, pagara.
Ito.
Papala rin maghapon natin pipitasin.
Ang dami kaya yan.
Ay, dami yun utol.
Eh.
Parang ibang variety utol ang talong mo din eh.
Hindi, ganun din yan.
Ah, F1 ba rin?
Oo.
Hindi ka nag-pruning.
Rolling nga yan. Kaya ganyan.
Hmm.
Yun.
Yan, mga talungan naman po ni Kautol. Mga bagong tanim. Yung ate naman po doon. Burol po pataas.
Na ano na, nabulok na rin.
Oo. Ang ganda na. May ilan libo na rin utol?
Ah, konti, 3,000 lang yun. Wala pa. Mga 2,500. Yun.
Ba, marami na rin.
Mahabol. Meron pa naman din pala.
Oh, kabila.
Oo.
Ay, sila, meron pa din oh. Pruning ko na yan.
Are, kukuha lang ako ng pang ano.
Oo. Gagabot pa kayan.
Ah, ganda pa rito. Pang ulamin po, mamayang hapon. Saka kay nanay. Si nanay ibinili ko ang inay ng isda ay. Pwede niyang...
Hindi pagka-pruning, gabot uli.
Oo.
Maganda pang dahon na.
Oo, ganda pa ito.
Abono.
Oo. Ah, talong po. Sa bayan naman po ay aking ipipirito. At o kaya ay ibibistik po, bistik. Ay, sarap. Bibistik. Ari, utol. Ganda na rin. Ari, utol, eh, pag na-pruning mo din, utol. Din ang pruning.
Diyan.
Tapos ay iniro. Lagyan mo ng abono.
Gabot na uli.
Anong ano? Lagyan mo ng ipot.
Ilalim.
Oo, iiputan mo. Di, ito yung mga 10 sakong ipot. Pero sa yan.
Ah.
Ay, ang ganda uli. Para uli kang nagtanim ng bago.
Kagandahan sa talong ano.
Oo. Pangit ngayon, pero susunod, ayos na.
Susunod. Gabot na uli.
Oo. Ay, pala, titalungan mo pa rin ah.
Oo ah.
Ayos na aray. Yo. May panghapunan na kami. Tsaka peritos na isda.
Yari ano solve.
Ito. Tsaka mamamako ako ng kaunti doon. Yo.
Oras na nga uli ali utol pala ay. Oh.
Oo.
Galing ng talong ano.
Yo.
Tagal ng buhay ano.
Ah, matagal yan. Ah, mga kaisan, maghuhuli lang po tayo ng talong doon. Sa taas. Maghuhuli po tayo. Yung po ba mga talong na nabungi? Nabugbog sa ulan ang ating sili, ano utoy? Amin pong hinuhuli pa na ni Utoy ng ano? Ng pangalan ito? Ng talong. Nabugbog po ay, oh. 2 linggo na mo tinaulan ay.
Kaya nga eh.
Amin pong sinasalitan na sa gitna para hindi man magkaigi ang sili. May talong na. Ano Utoy?
Nabunga na naman.
Parang bubunga na Utoy ito ah. Pero maganda pa ito.
Laki na.
Ha?
Ang lalaki na.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Mga kaisan, ito na po yung isda. Niluto po ng inay. Yan, utoy, kakain na tayo. Yan. Yan, luto po ni nanay. At saka po, yan, nanay, ito yung ulam na ninyo hanggang hapon. Dinamihan na po natin ay, yan. Sinabawan po may kamatis. Ah. Para umiigi-igi po ang ating pakiramdam. Medyo ano po ay, inuubo.
Asin. Bilang yung haluan. Ito yung bukas oh.
Ay, siya nga. Pwede ko. Baka na makita ang mga libag. Hindi.
Ako, tututok sa akin.
Yan mo na.
Okay lang yun.
Wala po ito, ibang ilaw, ibang ilaw.
Wala nga.
Ay, sa'yo kuya, linaw ah.
Okay na yun.
Sabaw, higop sabaw.
Sarap. Malang-halang.
Luto, ikaw ang sabaw.
Sarap sabaw ano?
Ah, tanggal ang ubo mga kaisan. Luto ni nanay.
Lasang-lasang luya.
Uy, ote, ganito ba kalaki?
Yan nanay. Yan ano, kinamatis ang isda po na bagong huli sa dagat. Para maiba naman ah.
Sarap ano?
Ang sarap. Ah.
Matamis-tamis.
Yeah. Yung inaabang ako dun.
Ang huli.
Kahit ako'y kahit medyo maulan utoy. Ito ang inaabang ko. Masarap.
Bagong huli ka na, madaling araw.
Maganda sa katawan ba?
Tunay na maaasahan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan.